Oras na para gumising, Cesale. Gising na.
Opo, babangon na.
Shh! Hinaan mong boses mo. Gusto mo ba na magising si Marco? Wala dito si Marco.
Parang hindi siya mapakali kagabi. Sa tingin ko, nandun siya sa deck ngayon para magpahangin.
Nag-aalala ako sa kanya. Malapit na tayong dumaong at lilipat na siya ng barko. Hindi siya dapat masyadong mag-isip.
Amedeo? Amedeo, lalabas na sa horizon ng South America. Dadaong tayo sa Rio de Janeiro sa Brazil. Malapit ko nang makita ang mama ko. Saan kaya galing yun? Baka galing sa Rio. <laughs> Talagang malapit na, Amedeo. <laughs> Dadaong na tayo.
Cesale, ba't ganyan ka humawak ng patatas? Para kang takot humawak ng pagkain. Ang dapat ay diinan mo ang paghawak at balatan mo ng mabilis ang galaw mo. Hoy, ano ba tinitingnan mo?
Parang may luha ka sa pisngi, Chef. <laughs>
Bakit ka tumatawa?
Kasi naman, mukha kang umiyak.
Loko ka! Nagbalat kasi ako ng sibuyas kaya naluha ako. Sige, bilisan mo gumalaw. Ituloy mo!
Huh?
Hindi ako makapaniwalang 3 taon ka na cook dito sa barko pero ganyan ka pa rin. Tingnan mo, mas magaling pa si Marco. Kahit na bata siya ay magaling siyang cook. Ha? Anong tinitingnan mo?
Wala naman dito si Marco eh.
Sutil! Lumabas ka! Alis dyan! Ayoko na makita ang pagmumukha mo! Sa susunod na makita ko ang pagmumukha mo, hihiwain ko, gigilingin, at ibabarbecue ko!
Mamaya lang, paalam na.
Mamayang gabi pa yon, hindi ba?
Pero Marco, bago magtanghali ay dadaong na tayo sa Rio.
Ano? Ganun kabilis?
Ayaw mong dumating ka agad doon?
<laughs> Medyo malungkot.
Nalulungkot kang magpapaalam ka na sa amin?
Tama, kasi naging mabuti kayong lahat sa akin.
Pati ang hangin parang tinutulungan kang bumilis tayo. Full sail tayo. Ang barko ay parang kasing bilis ng tibok ng puso mo. Ayaw mo ba munang umidlip, Marco? Sabi nga.
Marco!
Uy! Oh, nandito ka ba para magpaalam kay Marco?
Mamayang tanghali pa naman yon. Si Chef Leonardo ay kanina pa mainit ang ulo.
Oh?
Huh?
Palagi niyang sinasabi na, "Marco! Marco!"
Hinahanap niya ba ako?
Hindi. Pero parang umiyak siya eh.
Pupuntahan ko muna siya. Mamaya na lang, Rocky. Hinahanap mo ba ako, Uncle Chef?
Akala ko natutulog ka sa kamarote.
Hindi. Masyado akong excited kaya hindi ako makatulog.
Sana ay humiga ka na lang muna. Hindi ako sigurado kung maayos ang tulugan sa lilipatan mong barko.
Huh?
Sige, kakausapin ko ang lilipatan mong barko at makikiusap na alagaan ka nila ng mabuti.
Bigyan mo ako ng assignment. Huling pagtulong ko na to.
Wala akong ipapagawa.
Gusto mo, balatan ko mga patatas?
Huwag na yan!
Hindi ko inakalang masaya palang maglayag. Mamimiss ko talaga dito. Dahil magkakasundo ang mga tao dito, gusto kong bumalik ulit.
Marco,
Kung nalaman ko lang kaagad na ganito pala kasi ang maglayag, matagal na sana akong nagdesisyon na puntahan si Mama sa Argentina.
hindi lahat ng barko ay mabait ang mga tao.
Huh?
Ang ibang mga mandaragat ay mahirap pakisamahan. Mas gusto kong kasama ang mga tao sa barkong ito.
Tama ka. Talaga maswerte ako. Sa susunod na sasakyan ko, magtatrabaho ko ng mabuti para hindi ka mapahiya sa kakausapin mo.
Marco.
Ano po yun, Chef?
Marco, tumigil ka muna at makinig ka sa akin. Ayoko talagang umalis ka sa Folgore. Dito ka na lang.
Uncle Chef.
Hindi, wag mo na akong pansinin. Kaibangan lang yon. <laughs> Ayos lang.
Anong problema? Iutos mo sa akin kahit na anong bagay. Last day ko na, kaya gagawin ko ang lahat para sa'yo, Chef.
Naiinis ako marinig yan. Paulit-ulit ka na lang. Last day! Last day! Oo nga, taalis ka na sa araw na ito. Pero talaga nadudurog ang puso ko kapag iniisip ko mawawala ka na dito sa barko.
Chef! Sorry po.
Hindi ko man sinasabi, Pero talaga nalulungkot ako. Gusto ko na dito ka na lang sana. Dito ka lang. Imposible! Paano ko hihingin sa iyo na manatili ka na lang dito? Umalis ka na bago pa ako magulgul dito! Umalis ka na! Umalis ka na sa kusina ko, Marco! Labas na!
Uncle Chef!
Alis na! Bilis na! Sisante ka na sa trabaho mo dito! Bilis na! Alis na!
Hoy! Lupa! Land ahoy! Lupa!
Rio! Brazil na ito, Marco!
Ayan ang Rio de Janeiro! Dadaong na tayo! Tingnan mo, namiss ko na talaga dyan.
Kahit ako, tingnan mo ang bundok niya, parang nakahigang babae.
Ang Brazil! Rio de Janeiro! Yay! Malapit ko na makita ang mama ko! <laughs> Yay! Yay! Rocky!
Nagtagumpay ka, Marco.
Salamat, Rocky!
Sige, ihahatid kita sa barko papuntang Buenos Aires. Si Chef Leonardo, ayaw ka nang umalis dito dahil napamahal ka na sa kanya. Kaya naman, sige na, magpaalam ka na sa kanya.
Chef Leonardo!
Magpapaalam na po si Marco, Uncle.
Paalam na, Uncle! Hindi kita malilimutan.
Mag-ingat ka, Marco.
Salamat, Chef Leonardo.
Sige, alis na.
Marco, tara na.
Paalam, Uncle Chef!
Ayos lang yan. Dapat maging masaya ka.
Sige, ibaba niyo na yung kargamento. O, ingat lang sa kargamento. Dahan-dahan ang baba.
Rocky, baliwala kung dadalhin mo siya doon.
Ha? Bakit? Ano nangyari?
Ang barkong papunta sa Buenos Aires ay sumadsad sa bato at inaayos nila ngayon ang nasirang parte ng barko.
Sumadsad?
Hindi aalis ngayon? Kailan?
Mga 10 araw nila itong aayusin.
Dahan-dahan lang sa mga kahon.
10 araw pa.
Officer! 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 Pero 3 araw mula ngayon ay aalis na ang Folgore. Paano na si Marco?
Ano naman ang pakialam ko dyan? Kayo ni Leonardo ang umako sa responsibilidad sa bata nung pinasakay niyo siya sa Folgore. Kaya kayong dalawa ang gumawa ng solusyon sa problema niya.
Pero si Uncle ay masama ang timpla ngayon. Kaya ikaw na muna ang gumawa ng solusyon dito sa problema ni Marco.
Labas na ako dyan.
Pakiusap. Sandali, bakit?
Noong sa Genoa pa lang, itutol na ako sa plano niyo ni Chef Leo.
Kalimutan niyo ng nakaraan. Nasa Rio na po ang bata ngayon.
Ang barko ay aalis sa 3 araw. Ang responsibilidad ko ay makaalis ang barkong Folgore sa takdang araw. Ang dapat ko lang gawin ay iayos ang bodega para sa ating mga kargamento. Marami akong ginagawa kaya huwag mo ako istorbohin.
Pero officer!
Rocky!
<laughs> Huwag kang mag-alala. Ayos lang ang lahat. Marco, meron pang solusyon. Huwag kang mamroblema.
May paraan? Ano yun?
Tulad ng, kunyari, pwede ka muna makitira sa kaibigan ko dito sa Rio pansamantala.
Kaibigan mo? Ako lang? Wala nang iba?
Meron pa. Pero sa puntong ito, ayun lang ang alam kong paraan. Ay, di ko naman maaasahan si Uncle sa kagipitan mo ngayon.
10 araw ako maghihintay.
Sorry, parang ganun na nga.
Rocky, ano pang ginagawa niyo dito?
Uncle Chef!
Uncle!
Hindi tayo pwedeng umalis hanggat hindi nakakasakay si Marco papuntang Buenos Aires.
Tama, pero inaayos pa ang barkong dapat na sakyan ni Marco.
Sumunod kayo sa akin. Hahanap tayo ng ibang barko. Hindi mo nga pala ako, Uncle.
Opo, Chef Leonardo!
<laughs> Uncle Chef!
Marco, huwag ka mag-alala. Hahanapan kita ng ibang barko. Rocky, sumunod ka.
Opo, Chef!
Oh, dahan-dahan lang! Oh, sige! Ganyan nga! Oh, baba niyo na!
Marco, relax lang, sagot ka namin!
Tumahimik ka!
Paalam!
Oh, isunod niyo yung malalaki!
Paalam!
Hoy, bilis-bilisan niyo naman ang pagbubuhat niyo! Aabutin tayo ng bukas niyan eh!
Ah, basta mag-relax ka lang, Marco. Huwag kang mag-alala. Nasa Rio de Janeiro na. Ang layo na rin pala ng nilakbay ko. Rocky, meron na bang barko?
Wala pa kaming nahanap. Nagpunta ako sa barkong inaayos na dapat sasakyan mo. Hindi lang pala 10 araw. Baka abutin ng 15 araw ang pag-ayos doon.
Ha? 15 days?
Sorry, kasalanan ko. Ang dapat siguro, hindi ka sa Folgore sumakay. Ang dapat doon sa liner na papuntang Argentina para diretso na.
Rocky!
So, sorry na. Kasalanan ko lahat. Sorry, Marco. Pero si Chef ay gagawa ng paraan para maayos to. Malungkot na maghintay tayo dito sa kamarote. Sa taas tayo.
Marco!
Si Uncle Chef! Chef!
Meron na. May barko na.
Wow, ang galing ni Uncle!
Nakahanap ako ng immigration ship na galing sa Napoli.
Immigration? Galing to sa Italia, bakit nandito sa Rio?
Hindi ko na dapat ipaliwanag yan. 15 minutos at aalis na ang barko.
Salamat, Uncle Chef!
Sige, bilisan mo.
Amedeo! Amedeo!
Amedeo!
Amedeo! Amedeo! Amedeo! Ha? Amedeo! Amedeo! Amedeo!
Marco, wala dito si Amedeo!
Amedeo! Amedeo! Amedeo! Amedeo! Amedeo!
Paano yan?
Hindi ko siya mahanap kahit saan.
Mga 10 minuto para umabot tayo sa pier. Maghiwa-hiwalay na tayo.
Opo.
Nasaan ang iba?
Alas 5 na. Nag-shore leave na sila.
O sige, ako dito.
Dito ako.
Ah, Marco! Akin ang bag mo.
Amedeo! Amedeo! Amedeo!
Amedeo! Amedeo! Amedeo!
Amedeo! Amedeo! Amedeo! Amedeo! Amedeo! Amedeo! Amedeo!
Amedeo, nasaan ka ba?
Pahamak na unggoy. Nahanap mo?
Uncle, wala siya.
Magdesisyon ka, Marco. Gusto mo bang maiwan pa ng ilang araw dito? O iwan mo sa amin si Amedeo?
Hahanapin niyo?
Tama ka.
Huwag kang mag-alala, mahahanap namin siya.
Pero...
Ayaw mo bang makita na kaagad ang mama mo? Pati kami makakahinga ng maluwag kapag nakita naming nakasakay ka ng barko bago kami umalis ng Rio.
Umalis ka na, Marco. Hindi ka hihintay ng barko.
Ubos na ang oras. Halika na, Marco!
Teka lang, 5 minuto pa! Amedeo!
Marco! Ano bang gagawin ko sa batang yan?
Amedeo! Amedeo! Amedeo, baliw ka!
Mauna ka na sa barko.
Opo. Huh? Marco! Nandito si Amedeo!
Huh?
Mokong ka! Ba't mo inilabas si Amedeo?
Hindi po. Naglalakad lang siya kanina dito.
Loko ka! Amedeo! Hoy! Amedeo! Bilis! Baba na!
Ano bang ginagawa mo, Marco?
Baba!
Halika na!
Sige, iiwanan kita!
Halika na, Marco! Susunod yan sa'yo!
Ba't ang tagal?
Chef!
Iwanan mo!
Wala pa.
Hindi na ako makapaghihintay. Kailangan umalis na kaagad ng barko dahil maraming may sakit na pasahero.
Sandali lang, paparating na ang bata.
Tinatawag na nila ako. Aalis na ako.
Teka lang! Tinatawag mo sarili mong Italiano?
Ah?
Gusto mong iwanan ang batang Italiano at pabayaan siya ditong mag-isa lang? Oh, ayan na! Ayan na sila!
Bilis, Marco! Bilis!
Amedeo! Amedeo!
重くても食い物は荷物にならん。わしからの餞別代わりだ。持って行きなさい。
国長。
早く早く！悪いがこれを持って行ってやってくれ。
え？おい、早く来い！
あ、マルコ。
え？
こいつはお前への贈り物だ。
ありがとう、ロッキー。
早く！さあ、早く。
おふくろさんによろしくな。また会おうぜ。
やれやれ、とんだ寄り道をしたもんだ。
ええ、まったくだよ。20人も一度に病人が出るなんざ、まるで地獄船だ。
マルコが乗り込んだ移民船は、長い船旅で疲れた移民たちでいっぱいでした。船には食料もあまりありません。大人たちは苛立ち、子供たちはいつもお腹を空かせていました。そんな船の上で、マルコはお母さんにはぐれて泣きじゃくるニーノという子を見つけます。幼いニーノをあやすマルコの瞳に、ふと懐かしいジェノバの思い出がよみがえってくるのでした。次回、母を訪ねて3000里、輝く南十字星。お楽しみにね。